So magandang hapon ulit. Ayan. So, 4:30 ng hapon. Iikot ulit tayo dito sa malapit lang. Dito tayo siguro sa Daang Hari. Tapos pagbalik natin bibili tayo ng isda. Okay, kumusta ang lahat? Magandang hapon. Alright. Ayan, 4:30 na pero ang sikat ng araw talagang nanunusok sa balat. Init. Hindi kasi tayo makapasok dito sa ano eh. Doon sa Villar City. Doon sana magandang umikot. Kasi lapad pa naman ng kalsada ron. Kasi yung pinapayagan nilang dumaan doon ano lang eh. Yung 400cc up na mga motor. Yung mga maliliit hindi nila pinapapasok doon. Oh, delikado to si kuya. Nagda-drive ng motor, nagsi-cellphone. Talaga naman.
Okay. Oh, isang magandang hapon ulit sa inyong lahat, mga ka-44. <laughs> Alright, nandito tayo ngayon sa Daanghari. So, iikot lang ulit tayo ngayon dito. Medyo sinipag tayong umikot eh. Nung isang araw, diyan tayo umikot sa Imus Boulevard. Alright. Wow. Ayos ah. Dire-diretso si Kuya, wala pang helmet ah. <laughs> Tapos naka red light, grabe. Hindi pinatawad ah. Ay nako. Di talaga maiiwasan yung mga rider na ano. Hindi ko alam kung bakit sila nagmamadali eh. Ano ba kayang gantimpala pag nagmamadali ka sa daanan? Alam niya na naka red light, naka-stop na nga lahat ng sasakyan. Sumingit lang, dire-diretso pa rin. Grabe. Tapos kung maaksidente, sisisihin pa yung ano, nakabangga sa kanya. Ay nako. Patawarin. Wala na nga siyang helmet. Nakasinilas pa. Nako, tagis. Lahat ng violation nasa kanya na siguro. Bakit di makaantay? Hindi naman siya aabutin ng 2 oras niyan sa stoplight. Ay nako. Shout out sa'yo kuya. Isa ka talagang certified kamuti. Alright, so andito nga tayo sa Daanghari. Hindi ko na alam tuloy yung ikakwento ko kanina. Naputol tuloy, gawa kay kuya. Nagulat ako eh, bigla na lang sumingit. Wala pa siyang helmet.
Ayan, so yun na nga, yung nakaraan, diyan tayo umikot sa may Imus Boulevard. So ngayon, dito tayo sa Daang Hari. Tingnan natin kung makapasok tayo dyan sa ano, dito sa Villar City. Kasi nung nakaraan, <clears throat> ewan ko ba, nakapasok naman ako dyan nung kailan ba yun? Ito rin yung dala ko, nakapasok naman ako. Pero nung last uwi ko, hindi na ako pinapasok ng security guard. <clears throat> Kasi 400cc na raw yung allowed doon sa kanila eh. 400cc up daw yung allowed doon. Kaya bumalik tayo nakaraan. Pero ngayon susubukan natin. Okay, so ayan. Ay, may ginagawang ano rito. Ano yan? Bago siguro ang gasolinahan. <clears throat> Para matanggal yung kati natin sa ano, sa silinyador. Kasi sa totoo lang, makati sa kamay eh. <laughs> Pag di ka nakakahawak ng silinyador eh. <clears throat> Ah, grabe ka bibilis ng mga motor. Para matanggal yung kati natin sa ano, sa silinyador. Kasi sa totoo lang, makati sa kamay eh. <laughs> Pag di ka nakakahawak ng silinyador eh. <clears throat> Ah, grabe ka bibilis ng mga motor. Ang takbo natin, 40-50 lang.
Parang maganda yung ginawa natin na ano, yung DIY na ano ba to? Yung DIY na wind reduction. Kasi nung nakaraan, yung mga rides natin halos yung mga sinasabi ko hindi na marinig, gawa ng hangin. Halos hangin na lang talaga lahat yung naririnig mo sa ano, sa mga sinasabi ko eh. Eh, nakapanood tayo sa YouTube kung paano gumawa ng DIY na para mabawasan yung wind reduction ba. Yan. So ginaya ko yung ginawa niya. So okay naman. So meron siyang hangin, maririnig ka pa rin hangin, pero yung boses mo clear na maririnig. Maririnig mo na rin. <clears throat> So yun nga, yung ginawa niya, parang ginaya ko lang din. Bale yung microphone, binalutan natin ng foam. Meron na siyang foam kaso parang ano pa rin eh. Ngayon dinoblihan ko ulit siya ng foam para medyo makapal, para talagang mabawasan yung wind reduction. Tapos binalutan ko siya ng gloves, yung rubber gloves. Ayan. So okay siya, effective naman. Yung boses mo, rinig na rinig mo na. Hindi kagaya ng mga previous na kuha natin. Kahit ilang beses mong i-play yung video mo, wala ka talagang ibang maririnig kundi hangin eh.
Alright. Okay. Ikot lang tayo rito siguro. Yung sa dulo. Tapos balik na rin tayo. Ayaw ko rin naman lumayo kasi wala din naman tayong ibang pupuntahan. Magtatanggal lang tayo ng kati sa ano, kati sa pagra-ride. <laughs> Alright. Kasi ito pag dinire-diretso mo, grabe bilis ni kuya. Gulat ako ron ah. San Pedro na dire-diretso nito eh. Alright. Babalik na tayo rito sa roundabout. Ayos na. Tanggal na yung kati natin. Marami mga ginagawa ano pala rito.
Tigil muna tayo rito saglit. Kunyari pagod. Kunyari malayo yung pinuntahan natin.